Hello guys, dito kami ngayon sa Yilan at napakaganda po na lugar. You see, isa na naman pong nature ang ating pinuntahan dahil nga birthday trip natin today. So, mag-enjoy tayo sa nature. Ayan, so welcome to Yilan. Super kalmado na lugar at napaka-fresh etong lake na to. Look at that guys. Sobrang ganda, sobrang linaw. Ayan. See? Tapos itong tulay na to dito ay umaalog-alog din siya. Eto. Ayan. So makikita mo talaga ay napakaganda. Napakalinis. Ayan. Ayan siya guys. Sobrang ganda. So lakad pa kami papunta doon. Doon pa siya. See? Super nice. Ayan. Ay, nakakalanghap na naman ako ng sariwang hangin. Ayan. Diba ang ganda? Kalmado na lugar guys. So, ang dami pong namamasyal, naglalakad papunta pa doon. Ayan siya guys. Oh. Diba? Ayan.
Bye-bye.